Good morning, guys. Yan. Paalis ngayon ako at papunta kami ng Gumaca for the day. Kaso nga lang maulan ngayon. Yan. Ito na, oh. Gigisingin ko na yung asawa ko. Kasi anong oras na. Papaalam na pala ako kasi papunta na akong Gumaca for today. Alis na ako. Bye-bye. Gising na. Gising na. Nang alis na po ako at ako papunta na ng Gumaca. Yan. Oh, alis na ako. Bye-bye na. Bye-bye na po. Yan, alis na ako. Sige, pero bumangon ka na at anong oras na kakain yung dalawang bata? Uy. Ano ako? Bye. Bye.
No.
Wow. Alis na ako. Ayan, alis na tayo. Yung pinto, bababa na ako. Tingin ko itong dalawang bata, tulog pa. Ayan, dalawang pa. Ayan. Kaya ako yung una na, bababa na ako. Ako yung naantay na nila. Bye-bye. Pupunta na ako sa baba. Bye-bye po.